Sobrang hitik sa bunga. Ayan. Yan sa taas, may daming hinog sa taas. Ayan, oh, kita nyo. Yun. Kaya mag-harvest po tayo guys. Actually yung cacao pala talaga gusto nila doon sa medyo sapa. Ayan, kita nyo guys, medyo may sapa dito sa akin. Ayan, ito yung pangalawang puno. Ayan oh. Ayan oh, bunga. Dami rin bunga. Ayan, may hinog doon nakatago. Oh. Kita nyo. Yun. Yun oh. Gusto ng mga kakao sa medyo may sapa-sapa. Ayan. Kita nyo, medyo may sapa rito. Kaya yun ang gusto nilang ano. Gusto nilang ano. Kaya guys, mag-harvest tayo. Yan, kita nyo itong isa. Yan. Ito, kita nyo isa, ito. May hinog rito, yan, yan. Yan, hinog. Na-harvest natin yan. Hello guys. Ito, mayroon ditong ito, may hinog. Tingnan nyo, yan, hinog oh. Yan, tatanggalin natin. Harvest natin. Ay, sus, ay, nalaglag pa. Nalaglag guys. Oh. Yan guys, oh. Sobrang ganda. Yan, kita nyo, sobrang ganda ng kakao. Naka, ano ako? Naka isang puno pa lang to. Yan. So, pupunta tayo sa kabila. Yan guys, ito yung kakao. Medyo hindi ko na siya na pruning guys, no? Yan yung mga kakawati. Yung kakao, ito yung kakao. Yung paligid namin guys. Ayan yung kakao, ayan. Yun. Yan, kakao yan. Malaki na siya. Hanggang doon sa dulo. Yan, ito yung paligid namin guys, ito. Yan. So mag-harvest tayo. Ito. Yun guys, oh. Kita guys, yan, ang daming bunga, oh. Wow. Ayun. Kita nyo guys, yan, may bunga. Wow. Ang daming bunga. Sige guys, kunin natin guys. Kunin natin, harvest natin.
Nalaglag guys.